Good time, in bad time, I'll be on your time forevermore.
Ulo ko!
Ubusin niya ako.
Oh, ayan, nag-init na ulo daw ni Nico.
Wala atatas kadilan.
<laughs> Wala daw gatas si Dylan.
Dami pa.
Ako, dami tatas ako.
Ay, marami daw siya gatas. Hello guys! Welcome back sa ating YouTube channel. For today's vlog, ayan, dito kami sa labas ng bahay. Gusto lang namin uh, i-enjoy ang init.
Nagawala-wala lang.
Pahirap sa buhay. Pahirapan yung mga sarili namin.
Oo, kasi mainit na nga po. Mag, ano pa kami, magluluto, mag-iihaw. Ayan. So, kasama natin si Miloy, si Monique, si Arabos, taga-ihaw, at si Nico. Saan si Nico?
Ayun, so.
Naglalaro ng shell.
Naririnig ko na
Oh, naisipan namin talaga mag ano, mag-ihaw-ihaw, mag-luto. Summer vibes na. Doon nga sa kabila.
May outing sila.
Oh, summer vibes na. Doon nga sa kabila, nag-outing sila Ate Janet. Bukas yung kanilang resort.
Sana all Ate Janet na resort.
Oh, sana all Ate Janet. Paliguin mo naman kami dyan.
Kapit-bahay mo lang.
<laughs> Kaso maghapon na yung mga bata doon naliligo eh. <laughs> Ayoko na rin. <laughs> Akala namin paghapon malamig na dito sa labas.
Oo, mainit pala. Malamig sa loob.
Mainit pala. Ay, magkain tayo ng halo-halo!
Ay, oo nga pala!
Halo-halo sa dalawang libo ako.
Ikaw, boss?
Si nanay, lalabas ko pa yan.
Oo, di ba? Pangalawang halo-halo ko na to sa araw na ito!
Nag-compete ba si Sangka?
Oo.
Tapos kaya sa
Ayun, kakauwi lang pala namin from Sablayan. Dahil nag-compete si Harabas, si Boy Cute, si Iping, si Kuya Ariel. Talo sila.
Talo na.
Sabi ko nga patay.
Sabi ko sa inyo po, nasa resort kami eh. Dito na matatapos ang vlog namin. four minutes lang to kasi mag-video ko na sila sa kabila.
Wala, nagkakanta pa ako.
Copyright na.
Copyrighted na. Yeah.
Maghalo-halo na tayo.
Music, may background music daw.
Music from kabilang ano, resort, from kabilang cottage.
Kabilang cottage.
<laughs> Uso rin ba po ba sa inyo yung cottage cottage?
Oo nga. Tanungin na lang natin sila kung ano yung sign na mayaman nyo sa kabilang cottage.
May video
Ah, pag may
<laughs> Ah.
ko eh.
videoke, di ba? May pang-rent ng videoke.
Anong sign na nasa kab- na mayaman?
Kamahal ba naman mag-rent kasi?
Kami pakain-kain lang. Oy guys, ano to? From Kila Kasmir, twenty-five pesos. Ganito karami yung, yung laman.
Oh, talaga?
Magkano?
May twenty-five pesos pa pala na ganito.
twenty-five. twenty-five. Tapos sa Iskendi, ganyan karami yung gatas po nila.
Kasi usually fifty pesos na to pataas.
Oo, yung dun sa may ano.
Lakas, twenty-five lang.
Be! Tawagin mo, Daddy.
Deliver pa, dinideliver pa po.
Fine. Ito, oh, ginaluto. Tawagin mo si Daddy.
Ay, rice.
Tawagin mo si Daddy, tapos punasan ka mo pawis mo.
Rice.
Daddy, punas pawis ko.
Yan na. Siya na, patay tayo dyan. Wala, bahala ka na. Hindi mo na kayang tanggalin.
Social, Jisulife. Paano masabing mayaman ang nasa kabilang cottage? Pag nagpapalingas sila, tapos Jisulife ang gamit.
Pag hindi karton ang gamit, pamaypay.
Naka-turbo ba? Puno mo na yan.
Tuloy na lang natin dito lang. Balik muna natin halo-halo doon.
Ibalik mo na ito.
Ingat daw eh.
Laki-laki ng bulaklak.
Ang pula-pula daw eh.
Paki-paki. Mga mapulaklak na yan lalaki.
Huwag ko na ganituhin. Nabuntis pa rin ako. <laughs> At sa loob tayo yan, girl. Kung ano pa rin ako. At sa loob tayo.
Mainit! Ay, sorry, sorry! Ay! Maling desisyon. Ang init! Pag napasok ka, iiyak ka.
Ma'am. Abot ka?
Malakas. Oo. Malakas. Magkano yan?
Ay, huwag na sabihin nyo. Yung malaki na lang. Malakas nga, pero maliit. Ah, maingay.
Mm.
Kaya kalakas na kaingay-ingay ay. Okay, yun na po ang vlog namin. Salamat po sa panonood. Bye!
Yun, doon na po nagtatapos ang aming vlog. Okay, so we're back. Dito na tayo sa loob ng <laughs> bahay kasi mainit pala doon.
Oo.
Sobra kainit.
Sobra kainit. Mamaya na natin gabi ulitin ang ating inihaw. Yes, why?
Ano Tubig ko.
Ay, yung inumin niya, nasaan na ba?
Ewan ko.
Nawala man.
Sana?
Na ngayon wala ka na sa aking piling.
<laughs>
Lalaki.
Wala atatas kadilan.
Wala daw gatas si Dylan.
Dami pa. Eh. Dami pa gatas.
Ito lang ngayon.
<laughs> Dahil bang gatas.
Ako, dami tatas ako.
Ay, marami daw siya gatas.
Saan ang gatas mo? Saan?
Siyempre, nag-ani si daddy mo eh.
Saan ang gatas mo? Saan dyan ang gatas mo?
<laughs> Padayaw ay.
Diyan na anak mo.
<laughs>
Padayaw.
Dami pera, daddy. Kakapal ng mukha ka mo niyan.
Oh.
Hindi, hindi niya kilala yung mga staff doon. Galapit, gadikit-dikit kasi may umang. Ginahingaan niya ako ng, ano, ng lagayan. Sabi ko, wala tayong lagayan dito. Saan tayo magkuha niyan? Sabi niya doon, hingi ka doon sa, sabi niya, hingi daw ako.
<laughs>
Hey, ako, ikaw na. O, kunwari, galapit-lapit siya doon.
Ko.
Ginakausap niya.
Aray! So, sana yung umang mo?
Wala, hindi ba siya nahiya, te?
Wala na.
Hindi ba siya nahiya na,
Hmm.
Bibo.
ano, kabibo.
Bibo siya.
Pwede na talaga magpasok yan. Pasok ka na sa school, di ba?
Gina, oh, bigla na lang siya galapit, ginakausap niya.
Ngayon.
Kung ano nang ginakwento niya.
Psst, pasok ka na, di ba, sa school?
Bibo sa Mabini.
Bakit ayaw?
Ay, uy, laglag na.
Sakit ulo ko, sabi niya naman niya.
Ah, hindi na. Tinanong ko, pasok na ikaw ah.
Mm.
Ayoko. Ba't tayo mapasok?
Ano, uy?
Ayoko pasok, arabas na ako eh.
Wow! <laughs>
Aba!
Ay, uy.
Harabas ka na? Hindi ka nagpasok?
Garabas na daw siya, hindi na lang daw siya magpasok.
Ano?
Pilingero!
Laglag na.
Paano yan, Lola? Hindi na magpasok.
Aral yan, hatid kita.
Hmm.
Ate daw ni Lola. Asa na? Ay, ito.
Ay, dalawa.
Ay, kunti. Mm.
Aray, wala na eh. Nasobra na lang sauce. Harabas na daw siya, hindi na daw siya magpasok.
Ah. Ayan. So, binigyan tayo ng spaghetti ng kabilang cottage. Salamat po.
Dahil mayaman ang kabilang cottage.
Yes, binigyan tayo ng spaghetti. Ah, tingnan niyo yung halo-halo namin. twenty-five pesos lamang yan. Dinadayo sila, guys. Nakaka one hundred cups sila a day. one hundred cups and more. Ganun po. Kasarap yung kanilang halo-halo.
Daming naling dadabitin.
Oh, ayan, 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 ayan.
Pinanay ko.
Init ang ulo ko.
Busog ako.
Oh, ayan, nag-init na ulo daw ni Nico.
Ha? Ay, sorry po, sorry po.
Kanta daw ikaw, be.
Nagdalaw ko, babe.
Kulay.
Wala ko na sinabidya-bidya na. Nga, sobra ako na yung video.
<laughs> Ayan ang ating halo-halo. Panlaban sa mainit na panahon.
Ayan, lumamig-lamig na.
Mm, yung pa sila dito, oh. Banat kayo.
Ah, mabudyo ko din tayo, Nay.
Mm. Kasi lang.
Si Budji ang panlaban natin.
Kabilang cottage. <laughs>
Hindi, may birthdayhan po kasi dyan sa kabila.
Mm. Kaya nga may spaghetti.
Bata yata may birthday, no?
Mm.
Feeling ko. Kasi maraming bata eh.
Hmm.
Si ano, ano pangalan?
Tapos, humingi siya ng ano sa akin, ng kumot.
Bili na rin ng bago.
Babe, babe, dali, babe, kumot, <laughs> babe.
Biglang nilamig. Si Gia nakatalukbong na. <laughs> Biglang naka ano na si Gia.
Pag ako kasi ang ano na yun talaga, tinatalokbongan ko yun. Kaya sabi ko bantayan niya. Eh, sarap ang price na mismo. Tagal natin hindi nag-price, no?
Mm.
Hmm. Sabi niya, oh.
Bibili ako siyang ganito na kaya ako baka mainggan niyo ulit maggatas. Natamad na kasi siya mag-inom-inom sa baso eh.
Baso.
Baka mainggan niyo baga ulit.
Ay, wag.
Titiplan ko yan.
Good time, in bad time, I'll be on your side forevermore.
Sige, tinalo mo na talaga si Ate Janet. <laughs>
Tok na, ako na.
Magabukas na mamaya ng video, okay?
Yung ganyan si Budye.
Sabi oh.
Nay, mic natin na ko.
Kain muna, mamaya na yung mga tupiin.
Dami.
<laughs> Sunday kasi. Ay, maraming tupiin. Kay Monique, labahin pa.
Natin pa, dalawa pa. Ang palaban na ng bukas.
Maraming tupiin pa. Mm, sarap.
Wala eh, umalis naman sa balot linggo eh.
Sarap pang halo-halo, pang palamig.
Kay Indang. Palaba kay Indang.
Mm.
Asang bantayan mo kung saan saan ka punta.
Hi!
<laughs>
Hi!
Hindi man lang makatagal na isang minuto na nakaupo ay.
Hi! O yan oh, tatagal yan, bagong gising eh.
Tapos sobrang yabang, tayuan ka niya bago magabitaw siya.
Mm.
Ganyan yan eh. Ha? Sabi niya, ha?
Sino ka?
Ang sabi ng aso?
Ay, sabi ng dog.
Ang sabi ng dog?
Pogi niya, oh. Pogi, oh.
Oh, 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 oh.
Aw! Sabi niya, aw! Ayun oh!
Uy.
Oh, oh.
Uy ka na.
Ako na lang ang maglalaba ngayon.
Yan na.
Oh, upahan mo ako.
Yan na. Yan na.
<laughs>
Tapos sumakit ang balakang mo na, hindi mas malala pa ang bibig mo.
<laughs>
Pampagamot na. Wala eh. Hindi nga pa lang
Joke lang man yun.
Oh, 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 oh,
maintindihan na.
Joke lang yon.
oh.
Dylan!
Pasok na bukas ah.
Nakakain ka na ng halo-halo? Abo, kabilis pala nito. <laughs>
Gamit na oh, ay kumbaga mo.
Doon ba naman bumana?
Ulit nga, ulit nga.
Ah, ah, aray, aray.
Ah, ah.
Ay! Marupok! <laughs> Kanina, tinatanggihan niya eh.
Nagama pa ng uso. Ano na?
Nagpapaalam muna kay Cha,
Busog.
Wala pa sa mood.
nagpatingin sa akin.
Busog nga. Busog.
Busog eh. Wala, wala sa mood ata.
Ay, sabi niya. Ay! Pero kung gutom yan.
Huwag lang.
Kahit hindi mo isubo yan.
Nag-enjoy ang bata. Kain siya! Kain na kain! May spaghetti pa oh.
Hindi naman maka, hindi naman makagat yan. Hindi, gil.
Hmm.
May ngipin na nga yan. <laughs>
Patingin nga ng ngipin!
Kaliit-liit ng ngipin.
Tingin daw ng ipin. Kaliit ng ngipin niya.
Tingin ng ipin. Ipin daw.
Kaliit ng ngipin.
Yeah! <laughs> Cutie!
Liit ng ngipin eh.
Dawa tipin, dawa tipin.
Si Nico, pa, pa wala ng ngipin.
Aray!
Ikaw, ilan ang ngipin mo?
Tingin ng ipin ma.
Wala na, pa wala na.
Lima.
Melon.
Yeah!
Ah, lima na lang.
Ah, dahil sa gatas.
Dalawa ipin.
Kadidi yan eh.
Taabon na din din.
Bunga yung ipin mo, boy.
Kiwi oh. <laughs> Nakakagat na.
Tipin.
Yan, ikaw tayo mo.
Tipin.
Makain niya ba?
Hmm.
Makakain siya. Milan, patingin ako ng reaction mo.
Ang sabi ng dog,
May carrots ba dyan?
Huwag malakas ha. Baka ng braso niya oh.
halos yung laki ng braso ni Nico eh.
Malaman, taba pang ata.
Tek mo hita niya.
Ang braso niya.
Text, text mo nga hita mo na.
Ganyan na ng pata na yan.
Pataba pa ng pataba oh.
Oh, <laughs> masilan yan.
Aray!
<laughs> Katigas pa naman.
Taba ay.
<laughs> Oh?
Milan.
Nakangiti na siya kay Nico.
Tapos bigas.
Kurang. Oh, <laughs> tingin. Tingin. Aray, tigas nga.
Pag daddy ang may bantay sa baby. Look! Wow! May ribbon-ribbon po ang baby namin na yan.
Grabe naman yan.
Hi, baby ko! Hi!
Remember?
Nagising kaming dalawa. Ay, nagising ako. Ginigising niya ako na gutom na.
Mm, so, ngayon bagong dede.
Ah, bagong dede yan.
Hi! Aray, may ubo si Kuya Tico. Hi, baby ko!
Hi! Hi!
Parang wala sa mood ah. Makipag-usap ka nga, anak.
Hindi.
Hello!
Sa maasim, Cha.
Hello! Kamusta naman yan, baby ko niyan? Ha? Ano?
Ah, hey.
Ha? <laughs> Teka lang, nakikipag-usap eh. Sige.
Hi, baby! Saan tayo galing, nak? Ha? Saan daw tayo galing? Hmm? Oh, kwento mo sa kanila.
Ano nga yung kwento ng aking anak na yan? Ano nga yung kwento-kwento na yan? Ha?
Ere.
Sarap tulog sa bagong aircon.
Ha? Daldal na yan eh. Ano nga yan? Anong kwento-kwento na yan? Nasawaan si Tadya niya yan kahapon eh.
Wala, kanina ko pa kasi kinakausap to.
Ano, boy? Nanonood ka dyan, boy?
Oo.
Oh, bye-bye na kayo sa vlog. Bye-bye na.
Bye-bye ba? Bye-bye vlog.
Bye-bye, vlog.
Bye-bye. Oh, bye-bye na ba?
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye po, vlog.
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye.
Busin ko yan, busin ko yan.
Habol sa merienda.
Oh, ang gulo. Ay, natok pa. Magulo lang yung vlog namin, Daddy. Bahala ka na umintindi.
<laughs>
<laughs> Kasi supposed to be, mag-chill-chill kami dun sa labas.
Oo.
Eh, yung kabilang cottage nag-video okay. So, wala rin.
Oh, so baka ano yun, makopyright.
Mm, dito na kami sa loob.
So, kaya pumasok pala sila.
Tsaka init din dun pala, di. So, super duper init pa. Tapos nag-iihaw pa kami. Yung akala namin yung four P M, five P M, okay na.
Okay na.
Diyos ko, ang init po pala talaga sa labas.
Yes nga. Pati nga dito ang init.
So, inom po tayo ng maraming tubig, kain-kain ng mga mayelo.
<laughs> Uh,
No? Uh, bye-bye na tayo, baby!
bye-bye, baby. Ay, bye-bye, vlog. Aroy.